Kai Sotto pinuri ni Pranks, baka pinaprank lang. <laughs> Ay, pero si Tim Duncan talagang legit na legend na napanood na ang ating kababayan na si Kai Sotto. Talaga daw merong spot at kasama siya sa World FIBA Stars ng iba't ibang bansa. At ayon nga kay Tim Duncan, isang legend ng N B A, napanood niya ang ating kababayan na si Kai Sotto at nakikita nga niya ang resemblance at meron talagang spot sa N B A ang ating kababayan na si Kai Sotto. Galing na mismo kay Tim Duncan at sa isang interview talagang sinabi ni Tim Duncan na magaling ang Asian na Pilipino na si Kai Sotto at Kai Sotto Day sa December four na. Abangan, malapit na malapit na.